So ayan ano, mula dun sa ating kwarto na kinaroroonan, ito ang lalakarin namin. Pero dahil meron naman tayong service, susundan natin sila si kababayan kung saan sila nakiki-park. So ayan, tayo daw magdadrive. Ito na yung sinasabi guys na ano, grabe na yung tao na makikipila sa pagkain. So ayan oh, yan yung sinasabi nila na kailangan na mabilis ka rito sa pilahan. Ayan. Puta, parang ano. So ayan. Ayan, parang mga kalabaw. Ang dami. Sus Mariosep itong meron pa sa kabilang pila, meron pa dito sa kabila. So ito pala yung nagiging sitwasyon natin dito sa ano na to, pagdating sa kainan. Kailangan mong makipag-bunuan, makipag-agawan sa pila. Pero tayo naman mga Pilipino, hindi naman tayo ganun sa ano. So hayaan na lang natin sila kasi mga gutom na yan. Kumbaga sa ano, papatay na ng ano to. <laughs> Papatay na ng makikipagpatayan na sa ano to, sa pilahan. Kasi mga gutom na yan. Eh. So yan guys yung pila, no. So ang gate nito is napakalayo pa. So ito na yung pila. Hindi pa ano yan, wala pa sa 1/4 yung mga tao na ano, may mga parating pa. So yan. Tanyo may overtaking agad. Ganun kasi katindi sila. So yan yung pila oh, ang haba. May pila din sa kabila. Hindi lang isang pila to. Meron din sa kabilang gate. So ayan pa yung mga magdadatingan.
Pagdating mo doon, dadampot ka na lang.
Tingnan natin yung likod. So ayan. Ang haba. So ito pala ang sitwasyon dito, makikipag-agawan ka. So ang gagawin natin, kukuha na lang tayo ng kung mayroon silang balot-balot.
Kasi ayon sa nasagap ng aming source na si <laughs> Kakibat Nelson na yung pinagkakainan pala namin ay nilulublob lang sa tubig. Tapos pagkainan, lublob sa tubig. Isang lublob, dalawang lublob, okay na. So wala silang hindi ganun ka ano, so kailangan balot-balot na lang para makaiwas tayo sa anumang ano. So yan. Pati yung mga kababayan natin ng mga taga Pangasinan, San Fabian yata itong mga to. Sila yung nagbigay ng tips sa atin, sila yung nag-ano sa atin, nakasama natin sa kwarto.
Oh, sige, sige.
So ayan, nag-away na. Yan, ganun na. Eh, kunting anuhan lang. Ayun. No. So, <laughs> so ayan na. Unang sabak pa rin natin dito. Ganun na yung encounter natin sa pilahan ng ano na to. Oh. So, wag naman sanang ano. Oh, overtake din ta. So, yun, overtaking. <laughs> Kwais, ada mia mia ha? <laughs> Mia mia ada sadik. Kwais enta. <laughs> So pagbigyan na natin. <laughs> What do you think, Sadiq? This is good or not? Ha, my friend?
Can you understand? Because English don't no understand.
Ha? No English?
No English, no Arabic.
No Arabic?
New.
Ah, new here, ha? Ang liit pa naman, pwede natin hawakan sa batok tapos ihagis natin doon sa ano, sa dagat ba? Diba?
Titignan ka pa, masama pa tingin.
My friend, that Mafi malum Arabic, mafi malum English?
Arabic ما في معلوم، English ما في معلوم.
Mafi malum, ha? Okay, good, no problem. This is good for you. So yan, yun ang ano natin dito. Pag hindi mahina-hina yung ano mo, mahina-hina yung pang-uunawa mo, pinawaan natin sila kasi nga mga gutom na galing sa ano no. Pero wag naman sana dumating yung time na tayo din is gutom, tapos gaganunin tayo na handa tayong kumain din ng buhay. Aw, magkalabo-labo talaga to sa ngayon, kaya pa namin magtimpi.
So ayan ang ano no, para tayong nasa kulungan. Sigawan kasi nga yung iba hindi na napila. Diretso na doon sa ano. So tayong mga iba kasi sumusunod tayo kung ano yung dapat nating sundin, no, sa pila. Itong mga ibang lahi eh, hindi talaga sila sumusunod sa tamang proseso. So ito guys, hindi ko maipapangako kung hanggang kailan kami magtitimpi dito sa mga to. So hindi siguro magtatagal, baka mayroon tayong ano, magkaroon tayo ng hindi magandang pagkaanuhan dito kung ganto-ganto lagi ang makakasama natin sa araw-araw. So ayan. Sa ngayon naintindihan natin kasi mga gutom sila, tayo kararating lang. So naintindihan pa natin yung ano, paano kung dumating yung time na parehas tayong mga gutom sa ano. So ayan, tulak ka na, nakikisiksika na yon doon sa ano. Ito yung sinasabi ni Bernie na pwede tayong ano, hindi pumila doon diretso. Yan yung ano. So hindi po pwede sa atin yan. Habang lumalapit tayo sa finishing line, nagkakaroon ng ano, gitgitan, siksikan, tulakan. So ito, baksat kailangan dito, malakas ang katawan. Eh paano tayo na lalampa-lampa? So hindi tayo po pwede, no. Kailangan eh mailabas natin yung puwersa natin dito. So yung manggagaling sa kabila kasi hindi nakapila yan. So didiretso na singit yan.
Ano
Tutulakan na doon sa unahan, no. Ito, mahaba-haba tong ano na to. Sisingit. Huwag mo sabihin, naku.
Oh, yun na, si Pakistani, oh. Talaga pilit.
Kabila, kabila tayo, kabila, kabila. Ayan. So yan, grabe. Grabe ang hirap na ano natin dito sa ano na to, sa pagkain na to. So wala tayong magawa kundi makipag anuhan din.